Matapos ang haros sampulong taon na pagtatago sa ley, dagos nang napasakamot kang otoridad ang dating punong barangay kang Catagbacan, San Andres, Catanduanes, na si Lauro Zuniga. Naatubang si Zuniga sa forty-three counts na kaso ng korupsyon o pagbalgar sa Section B ka Republic Act three zero one nine o Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Inaresto si Zuniga sa kusog kang mandamiento de aresto na pigpaluwas kang Enero onse taong dos mil trese kan dating presiding judge kang Branch forty-three Virac, Catanduanes na si Honorable Lelo Contreras.
Masusing pag, uh, pagsaliksik ng aking deputy, pro, uh, deputy chief of police na siya ang nakatask sa pag uh, handle ng mga wanted person through cyber patrolling, na nakita niya na may mga kamag-anak siya na makapag-tuturo uh, kung nasaan siya. Through yung mga activities nila nakikita. Nung pagdating ko, sabi ko doon sa deputy ko, trabahuhin at uh, malaman kung nasaan talaga. Uh, nabanggit na rin ng mga dating pulis, yung mga pulis rito na twice na po yata ang trinay na hulihin, kaya lang medyo madulas.
Kasudma kan naaresto ang dating opisyal sa Calumpit, Bulacan kan mga operatiba kan San Andres Municipal Police Station, Catanduanes Police Provincial Office, Calumpit Municipal Police Station, asin Quezon City Police District, District Mobile Force Battalion. trenta mil pesos ang ipigrekomendang piyansa sa kada kaso kan sospek o kabilugan na one million two hundred ninety thousand para sa saiyang temporaryong libertad.
Siguro sa mga bago, yung mag, mag-undergo din ho yata sila ng, ano, ng seminar on how to properly manage the finances ng kada barangay. So doon, uh, kasama na rin ho yata sa seminar yung mga, ano, mga incumbent. So parang refresher na rin ho sa mga ano. Doon nila malalaman sa mga bago kung paano nga ho yung ano. And then pakiusap po natin, uh, natulungan din ang ating kapulisan pag, uh, pagdating sa peace and order.
Sa presente, nasa kustodiya pa kang Calumpit Municipal Police Station ang sospek para sa magkakanigong disposisyon. Para sa mga baretang Tatak Bicol, May Arango.